Mga kanguso, ang laki ng nahuli niya. Tingnan niyo naman. Ayan siya.
Uy, hindi mo mawala. Isa ka lang nahuli.
<laughs> First catch niya yan mga kanguso. Kasi naninilapia siya pero bangus ang kumagat.
Grabe ah.
Pero tingnan niyo naman ang kumagat. Ang laki pa.
Grabe, laki nga.
Uy, halimaw nga. Totoo. Legit. Uy, grabe. Magandang umaga mga kanguso. Samahan niyo kami sa panibagong adventure dito sa bagong spot. Yan, sa Coloong two, Balay Beatriz. Tingnan niyo po ang kapaligiran. Ayan, ang ganda. Yan, may mga kubo-kubo dito. Yan. Tapos dito sa area na to, dito tayo mag-fishing. Ayan, may nagpi-fishing na dito. Tara, puntahan natin. Ito yung kanilang bangka na ginagamit pag maghahatid ng pasahero. Doon sa kubo na yon, eight hundred po yung malaki, four hundred yung maliit, at kung magbabalsa, one hundred pesos, good for two. Yeah. Good morning po.
Morning po.
Kanino pa po kaya?
Ano po yan din po?
Ayan, may nagpi-fishing na dito.
Shout out.
Shout out, sir. Ayan. Ano po ang ating target?
Tilapia lang po.
Ayan, maninilapia daw si sir.
Tilapia, oy.
Opo.
Ayan. Good luck po.
Lang.
Salamat po.
Ito si Sir, oh.
Good morning
May
Ay, ano?
po.
dumating pa.
Ay, si Sir pala.
Hello po.
Kapalo kami dyan.
Good morning po. <laughs>
Ay, salamat po.
Oo.
Kukunin natin ang ating gamit mga kanguso para magpahatid tayo doon sa kubo. Gagamit tayo ng kubo. Tatry natin mag-fishing doon. Woo, excited! Eto mga kanguso, ang balsa. one hundred, small cottage, four hundred, big cottage, eight hundred, kilo ng bangus, yung pinakamalaki, one seventy. Ang bangus, S M L one fifty, tilapia one twenty, at jaguar one hundred, arroyo fifty. Ayan.
Sino kamuso?
<laughs>
Ayan na. Ayan kay Dave.
Ayan. Mga kanguso, excited ako mag-fishing dito kasi sabi ni Sir, ni Sir Anthony, mga halimaw daw ang narito.
Anthony. <laughs>
At saka si Sir, Sir, ano pangalan mo, Sir?
Ah, mama. Romel po.
Yan, si Sir Romel. Madalas daw sila dito. Ito sila nakapwesto.
Kaya mga makakadali si Idol.
Woo! Wish ko lang po. <laughs> Good luck to me. Thank Ah, sige po, thank you.
Saglit lang yan.
Yan.
Ayan.
Ay, sabihin niyo lang sa may bantay na yan.
Ah, ganun. <laughs>
Ayan, si Marvin ang maghahatid sa amin sa kubo.
Ah, panalo yan. Nakakauwi maaga.
Excited ako ah.
Cooler niya, saglit lang po yan, puno.
Ah, ganun.
<laughs> Ayan sila oh, dyan nakapwesto.
Pansalok dito, may pansalok siya eh.
Dito tayo. Ayan mga kanguso, ang bagong spot na ating pinuntahan. Kung four wheels, may parking naman po. Ayan. O kapaligiran. Ayan tayo. Excited ako mga kanguso kasi sabi nila halimaw daw dito. Tingnan natin kung ano ang ating mahuhuli. Wish ko lang makahuli tayo ng halimaw na sinasabi nila. Bagong spot, nakaka-excite masyado. Ayan. Si Marvin, kumuha ng pansalok kasi malalaki daw talaga dito. Woo! Ayan. <laughs> Diyan sila nakapwesto. Ayan. At tayo papunta tayo sa...
Nakita rin natin si Kanguso T V.
<laughs> Salamat po. Papunta tayo na sa may kubo naman. Ayan. Ito yung kapaligiran.
Ako yung nagko-comment sa inyo kung saan yung ano niyo eh, yung spot niyo noon.
Ulo mo na Ulo mo na. Opo.
Ayo, ayo.
<laughs> Napuntahan niyo rin yun?
Ah, ayun.
Lumusa tayo sa ilalim.
Ah! <laughs>
Nakakuli kami, karpa.
Karpa!
Ah!
Aba! <laughs> Malaki na rin.
Pa. Ano na, siguro may three fourths na.
Aba, malaki na. Magandang labanan na yun. <laughs>
Ayan.
Ah, dyan. Bakit?
Pupunta na tayo sa spot. Ayan si Marvin, ang ating bangkero. Tanong nyo naman ang pwesto niya, dulong-dulo. Baka may kayo mapalangoy, tuto. <laughs> Woo! Ayan. Yan tayo. Oh, ang aking mga <laughs> excited. Bagong spot. Okay dito kasi kung gusto nyong magbanding pamilya, kung madami, ayun, yung kubo na yun.
Ganda dito.
Ayan. Tapos kung konti lang, doon.
Ay, ganda.
Mga kanguso, yung maliit na kubo, maximum of six. At ang malaking kubo, maximum of ten. Ayan. Kung gusto nyo mag-picnic, pwede dyan.
Yan na.
Yan na ang kubo.
Yan na, yan na, yan na. Ang ganda naman ng kubo na to.
Nice. Static.
Panalo.
Ganda niya, may kape. <laughs> Ayan, nandito na tayo.
Ano, galing.
Oh, may upuan pa.
Aba.
Ayan na mga kanguso, binababa ng aming gamit. Si Papa. Yan ang aming bangkang sinakyan. Doon tayo nang galing.
Yan din yung ano, pagkain din. Parang alit din ang pang ano mo din, para di makakati, hindi mahuhuli ang dalawang kilo nito.
<laughs> Dito tayo magpi-fishing.
<laughs> May na, may oh.
Ayan, naihatid na kami mga kanguso.
Ang ganda ng pista. Safety Lord.
Ayan ang aming pwesto. Ito ang aming pinili. Tapos, papadamihin pa ang spot dito na pwede pagpwestuhan. Gagawin daw dito banda. Ayan, paikot. Sa ngayon, ito pa lang dahil bago pa. Oh, excited talaga ako, promise.
Ito, lapitin natin yung mga malulupit.
<laughs> Ayan ang aking mahal, oh. <laughs> Woo. Mga kanguso, excited ako kasi ang sabi nila, halimaw daw ang nahuhuli dito. This time, ito ang gagamitin kong rod. At ang aking hook, gagamit tayo ng number sixteen, halimaw daw eh. Pero yung ating sinker, twenty-five lang. At ang ating gagamitin pain, yung sliced bread. Dalawang hook lang po ang aking gamit. Ayan, lagay ko na. Ooh, excited talaga ako kasi bagong <laughs> spot. Malaman natin kung ang ating mahuhuli ay talagang halimaw. Ayan. Hagis na natin. Ready, one, two, three, and go. <laughs> Grabe, na-excite ako. Ganito pag bagong spot, talagang sobrang nakaka-excite. Kasi syempre, hindi natin alam kung ano ang ating mahuhuli. Yan. Samahan niyo ako mag-antay.
Yun na.
Fish on pa.
Ay, laki nga yan. <laughs> Laki nga yan, ma.
Uy. Uy. Mukhang totoo ang kasabihan halimaw dito. Yan na. Hindi ko na makita. Saan nagpunta?
Ito na siya. Uy! Uy, halimaw nga! Totoo! Legit! Uy, grabe!
Uy, grabe nga.
Ang laki!
Uy.
Grabe, halimaw! Legit talaga to! Oh! <laughs> Hindi ko maangat!
Sige lang. Sige, sige, okay lang, okay lang, ganun lang.
Wow! <laughs> Ang bigat! Grabe, halimaw talaga mga kanguso.
Ang laki.
Sobra! Ayan! First catch ko! Grabe! Grabe, hindi ko maangat. Ayan! Mga kanguso. Ang laki. Uh, legit! Talagang halimaw, oh! Laki, sobra! Ang bigat, ha! Ayan, mga kanguso, sobrang laki. Woo! <laughs> Totoo nga! Ah, tapos ang bilis! Grabe, ang bigat! Oh!
Ang laki.
Mga kanguso, tingnan yung huli ko. Grabe, promise. Totoong sabi nila, halimaw.
Ilang kilo kaya ito kiloin natin?
Ayan, grabe. Sobrang laki.
Yan.
Mga kanguso, timbangin natin ang ating first catch. Grabe, legit. Ayan siya. Malaman.
Ito, magdadalawang kilo.
Uy, mga kanguso. Ito, ang ating huli. <laughs> Oh, ang haba niya. <laughs> Sobrang laki.
Baka man lang.
Grabe! <laughs> Grabe mga kanguso. Tingnan niyo naman yung sapatos ko, oh. Ayan. Ang laki, oh. Uh. <laughs> Ang laki! <laughs> Mga kanguso, grabe. Panalo yung huli natin. Unang hagis. Halos kulang-kulang dalawang kilo na agad. Panalo. Ngayon, tatry natin mag-isang hook. Yan. Para mas may challenge. Hagis natin. Ready, one, two, three.
Yan. <laughs> Whoop! Nilalaro yung ating floater. Yan oh. Panalo yung huli talaga. Grabe. First catch. Sulit na sulit agad.
Yun na. Yun na, yun na. Sige, hila. Mm. Sige, sige.
Fish on! Sarap pakinggan ng ano.
Ulit.
Mukhang malaki na naman mga kanguso. Yan siya.
Ulit. Hila.
Yan. Ayos. So maghahagis ulit tayo ng panibago. Try natin ulit. Sideways. Ayan. Hayaan lang natin dyan. Isang hook lang ang gamit ko mga kanguso. Ayan. Yan ang ating floater. Ayun, si Marvin naglalakbay. At yun yung mga balsa sa gilid na kung saan pwedeng pumesto dyan gamit ang balsa. Fish on pa! Papa, fish on ako!
Ang alon. Ayan na. Uy, mabigat to. Mukhang halimaw. Uy. Ang malaki na naman, Papa. Uy. Ang bigat. Pa, ang bigat. Oh, grabe. Kailangan tulong ng bewang ko. Oh. Mamaw na naman to, mga nguso. Oh, ramdam na ramdam ko. Grabe. Ang bigat. Ay! Nakawala. Ang laki.
Hindi, ayaw.
At nalagot. Nakawala. Ang bigat eh. Grabe. Sayang. <laughs> Bawi, bawi. Hindi kinaya. Oh.
Putol.
Hangin. Humangin.
Yun.
Oh, meron daw siyang nararamdaman. Sige, balitaan mo na lang ako. <laughs> Pag-pisyon ka na. Humangin. Upo. Upo muna ako. Oh.
Yun.
Aba, fish on daw. Tingnan nga natin.
Sa wakas.
Ano yan?
Sa wakas. Oo, bangus pa rin.
<laughs> Ay, mga kanguso. Pantilapia ang setup. Ang nahuli niya, bangus pa rin. Ganon kalupit ang bangus dito. Ayan. Ano na? Asan?
Ayan po.
Ayan, oh.
Mali.
Bangus ang nahuli niya. Oh. Ayan.
Dalawa, dalawa yata.
Dalawa?
Dalawa yata.
Dalawa?
Dalawa yata.
Uy! Grabe mga kanguso. Lumipad.
Dalawa nga yata.
Mis, misa ibon ang nahuli ni Papa. Naninilapia. <laughs> Tingnan niya naman itsura niya. Oh! Patay.
Yun, wala, wala.
Yun, nakawala.
Uy, malaki.
Oy, ang laki!
Ganyan.
Mga kanguso, ang laki ng nahuli niya. Tingnan niyo naman. Ayan siya.
Uy. Hindi mo mawala. Isa ka Huli na huli.
<laughs> First catch niya yan mga kanguso. Kasi naninilapia siya pero bangus ang kumagat.
Grabe ah.
Pero tingnan nyo naman ang kumagat. Ang laki pa.
Grabe, laki nga.
Ang laki. Mamaw! Panalo?
Oo.
Ha?
Okay na to. Grabe laki.
Ayan oh, huli niya mga kanguso.
Ah.
Uy, ang laki! Pang-ihaw na naman!
Uy.
Oh! <laughs> Shit!
Woo! Nakajackpot din.
<laughs> Mga kanguso! Tilapia set up, jackpot ng bangus! <laughs> Grabe, mamaw!
Ang laki.
Oh, tingnan nyo. Panalo!
Dalawang kilo na naman.
Malamang. Sulit talaga sa bangus dito mga kanguso.
Grabe. Sulit.
Ang ah. <laughs> Ayan. Ang laki niya mga kanguso.
Grabe.
Oh, my shoes. <laughs> Grabe. Itatry ko maghagis dito lang sa malapit. Yan, dyan lang. Tingnan naman natin kung anong lagay dito sa sa gedli lang. What? May kumakagat agad. Grabe. Mga kanguso, ayan na. Mga kanguso, ang bangus talaga dito panalo. Wala akong masabi. Tanggal ang inip. Ayan oh, ang gandang pagmasdan. Yun. Oh, inilubog.
Fish on na yan. Fish on.
Fish on. Ayan. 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 Ayan siya. Dito ka. Ayan siya. Ayan lang daw. Grabe. Grabe, palaban to. Palaban siya, mga kanguso. Ayan. Ayan. Oo, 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 oo. Dito ka. <laughs> Malaki. Dito ka, dito ka. Yan, ang laki na naman mga kanguso. Oh.
Ah, grabe. Laki na naman.
Ano ba? Papa, laki!
Grabe, laki nga.
Yan o. Mga kanguso, ang daming mamaw dito.
Laki na naman.
Oh.
Pagodin mo lang muna.
Ang laki. Oh. Grabe. Ang hirap iangat. Oh.
Laki mga kanguso, tingnan nyo naman.
<laughs>
Oh, shit.
Na.
Mamaw.
Oh, grabe laki. Oh, grabe laki na naman.
Grabe, mamaw.
<laughs> Mamaw na naman.
Mga mamaw ang mga nahuhuli dito, oh.
Uy, ang laki talaga.
Woo!
<laughs> Ooh!
Woo!
Panalo na naman.
Grabe!
<laughs> Oh, okay.
Mga kanguso!
Oh.
Ay ko!
<laughs> Grabe. Ang laki. <laughs>
Woo! Pinapaliguan ako ng bangos, oh. Mamaw! Ang daming mamaw dito, grabe! Ang aga pa lang mga kanguso. Tapos yung mga size, sobrang lalaki. Halimaw! Oh! Nakailan na ako. <laughs> Ang lalaki ng isda dito. Panalo, yung sa aming huli ni Papa, grabe. Mga pang-ihaw. Mga kanguso, yan ang ating huli. Sulit, puro pang-ihaw. Tingnan nyo naman, lumalagpas sa cooler. Ganyan siya kahaba. Tingnan nyo ang aking kamay. Ayan. Oh. Ganyan siya, kalupit. Mga kanguso, sa bagong spot na to, grabe. Sobrang napakasaya. Alam niyo yung bago ka sa spot, hindi mo alam kung anong mahuhuli. Tapos, makakahuli ka, puro mamaw pala. Tingnan niyo naman. Ayan. Oh, yan ang aming huli dito. Kaya panalong panalo, sulit na sulit. Dahil dyan, uwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!